Hi, good morning. Every gising is a blessing. At nabasa ko lang yon sa post ng isang content creator din. It's a blessing nga dahil sa bawat paggising natin, lalo na at wala tayong sakit, ay ipagpapasalamat na natin ng malaki kay Lord yun. At eto, inaalis ko na sa pagkahanger itong mga damit na tutupiin ko. Onti lang naman ito dahil yung iba nasa taas pa at nakasampay. And speaking of blessing, hindi kami mayaman pero may pamilya ako na masasabi ko o maituturing kong kayamanan. Kaming dalawa ni Papa ay nagsisikap para maipanalo ang mga laban sa buhay na sa tulong ng ating Panginoong Diyos ay maipanalo namin para sa aming mga anak at mga mahal sa buhay. Kaya magpakatatag lang at huwag sumuko dahil kung may natatalo ay syempre may nananalo rin. Anyway, eto at ibinabaligtad ko lang itong mga damit bago itupi. At naku, eto na naman po ang batang makulit. Napansin agad itong phone na ipinang-video ko. Ayan na nga po at natamaan niya, buti na lang hindi natumba. Ay naku, Bientut, ang kulit talaga. Kung kailan pa tapos ko nang baligtarin itong mga damit ay ngayon pa ako nabahing. Wag naman sanang sumpungin ang allergy ko dahil laking abala pag may inaasikaso pang gawain. Pag uminom naman ng cetirizine ay aantukin naman. Ang basket, Bientut, saan mo dadalhin? May gatalya pabuntok, char. Itinigil ko muna ang ginagawa ko kanina dahil pinaliguan ko muna ang batang makulit. Todo hawak ako kay Bien dyan. Tinatakbuhan niya kasi ako every time na sinusuklayan ko siya.
Ay, hindi, mali, mali. No, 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 no.
Naku, sumobra pa sa hati ng buhok ni Jose Rizal, kaya sinuklayan ko ulit ng papunta sa likod.
Wow! <laughs> Ay, you say hello.
Hello.
Hello. Ah, you say good morning.
Morning.
Good.
Good.
Morning. Morning.
Morning.
Ah, kiss mo naman. Love you.
Morning.
At sa wakas, maitutuloy ko na itong pagtutupi ko. Kinabukasan na ng umaga ito at isinama kong maggrocery ang batang makulit. At sa mga oras na yan ay nasa cashier na kami para magbayad. Sinakay ko siya sa cart para di siya paikot-ikot. Medyo mataas kasi yung hagdanan dito sa may entrance. Ang kulit pa naman ni Bien at baka mahulog. Kaya stay put ka muna dyan, Bien Tut. Okay, hanggang dyan na lang muna. Bye!